Yan. May customer ako. Uh, Honda C B one ten. Kanina maingay siya. Hindi pala na-tune up nung dating gumawa. Eto, tinune up ko na lang, tumahimik naman siya. Kanina maingay siya eh. Napakalaki ng ano eh. Ay, thank you.
Yan talaga ang standard niyan.
Hindi pa, may mas tatahimik pa dyan.
Paano?
Saka na pagka bumigay na yung rocker arm mo.
<laughs> Hintay ko pang bumigay yun.
No, pag nakabili ka na ng bago rocker arm, di saka natin i-ano yan. Pero may mas tatahimik pa yan dyan, hindi yan ganyan.
Gusto ko nga mawala yun, yung, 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 yun, parang nag-aanuhan nga, kikis-kisang ano.
Eh, nagkikisa na rinig mo, karburador yan. Open carbs ka eh.
Hindi.
Open carbs ka.
Ayan oh. Ayan oh, dito oh. Oh.
Karburador na rinig ko eh.
Hindi, meron dito, pakinggan mo to. Ano, parang na yung naikot siya oh. Parang timing chain nga na ano. Hmm. Oh. Pero gusto kong mawala. O try, try muna natin palitan ng ano, rocker arm.
Parang hindi. Hindi, wala yan. Karburador lang talaga.
Ha?
Karburador lang talaga. Yan, hindi talaga dapat ganyan ng ano niyan. Ambira ng makina niyan, yung parang yan, oh, hirap ang ano niya. Meron pang mas tatahimik yan dyan. May mas tatahimik pa yan dyan. Pero saka na pagka bumili ka na ng bago rocker arm, ambihan mo ako.
Sige. Magkano yan, pre?
Bahala ka na rin. Yun lang yun, bahala ka na doon.
Paano nga? Hindi ko alam, hindi naman ako mekaniko niyan.
Yan na, yun lang naman yan eh. Hina, chinunap ko lang naman yan eh.
Paano nga? Ikaw mag, ano?
Bahala ka na!
<laughs>
Baka may bigyan ko presyo, wala pa palang ano, ano ko.
one fifty, okay na yun.
Ah, sige.
Hindi na talaga <laughs> hinihintay kita eh.
Oo, tinan mo na. Bahala ka na kung magkano kaya mo, di yun na lang. Tune up lang naman, saka mo na ako ano, ng ano, pagka nakabili ka ng rocker arm.
Sige. Sabihan kita kagad. Hindi ko pagtatagalin yan.
Pagka tensioner kasi ang Mga roller guide ang binili mo. Tatlo yan. Isa rito, isa rito, isa roon.
Oo. Alin ang malaki dyan? May malaki daw dyan eh.
Ang pinakamalaki niyan, yung nandito, saka yung, nan- eto, sa tension, yung tensioner niya, inatulak. Tapos ito, ganito kalaki yan. Bilog yan, goma rito.
Pre, salamat ah.
Thank you.
Maganda ang motor ko eh. Ito ko alagaan ang makina niyan eh.
Kulang sa linis eh.
Paano nga eh, hindi ko masyadong nagagamit. Nandun lang sa bahay. Sa ano lang. Sa garahe lang. <clears throat> Nag-uulan pa.
Dapat, kinakarwash mo kada coding.
Mamaya, ano yan.
Buga mo yan dyan kalamaning.
Doon sa Eagle Nest ko bubugaan yan. May ano doon eh. May shampoo ron.